Magandang araw, kaibigan. Matagumpay na nakumpleto ng Armed Forces of the Philippines at U S Indo-Pacific Command ang dalawang araw na Maritime Cooperative Activity o M C A sa bahagi ng West Philippine Sea, malapit sa Palawan nitong weekend, January seventeen to eighteen. Ito ang unang M C A ng dalawang bansa ngayong twenty twenty-five. Kinumpirma ng A F P na lumahok ang mga barko ng Philippine Navy, B R P Antonio Luna, B R P Andres Bonifacio, ang Philippine Air Force, dalawang F A fifty fighter aircraft at search and rescue assets. Sa panig naman ng Estados Unidos, nakasama ang U S S Carl Vinson Carrier Strike Group, U S S Princeton, U S S Sterett, isang M H sixty Seahawk helicopter, isang V twenty-two Osprey helicopter, at dalawang F eighteen Hornet aircraft. Tama si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na mahalaga ang ganitong aktibidad para palakasin ang pagtutulungan ng Pilipinas at Amerika para matugunan ang mga iba't ibang hamon, mapangalagaan ang kapakanan ng dalawang bansa at masiguro ang kapayapaan sa rehiyon. Sa panig naman ng U S Navy, sinabi nila na layo nito na paigtingin ang pandaigdigang kooperasyon tungo sa malaya at bukas na Indo-Pacific. Isinagawa ang ganitong joint exercise kasunod ng dalawang linggong paikot-ikot na kilos ng monster ship ng China sa kanluran ng Zambales. Nilinaw ni Commodore Jay Tarriela na iligal ang pagpasok ng mga dayuhang barko gaya ng monster ship sa E E Z or Exclusive Economic Zone ng Pilipinas kung walang pahintulot ng ating bansa. Ito ay ayon sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Pinatunayan ng ganitong gawain ang prinsipyo sa Biblia na mas mabuti ang may kasama kaysa nag-iisa, lalo na kung dumadaan sa pagsubok. Ayon sa Ecclesiastes chapter four verses nine to ten, mas mabuti ang may kasama kaysa mag-isa, mas marami silang magagawa. Kapag nadapa ang isa sa kanila, maitatayo siya ng kanyang kasama. Kaya nakakaawa ang taong nag-iisa at nadapa dahil walang tutulong sa kanya. At hindi ba totoo naman na kailangan natin ng iba dahil may kasabihan din tayo na no man is an island o walang tao na pwedeng magsarili sa habang panahon. May kakaibang lakas kapag nagsasama-sama tayo. Sa talatang labing dalawa, binabanggit din, madali kang matalo kung nag-iisa ka, pero kung may kasama ka, mahirap kayong talunin. Tulad din ng lubid na may tatlong pilipit na hibla, mahirap itong malagot. Tamang-tama ang paalalang ito, lalo na at may banta sa seguridad ng ating bansa.
Kaya masasabi natin na tama ang Marcos administration sa pakikipag-isa sa ating mga kaalyadong bansa, lalo na sa mga ganitong panahon na palaging nangbubuli ang China sa Pilipinas dahil mas malaki sila at maraming puwersa. At uh, tama lang na huwag tumiklop ang ating pamahalaan at mga mamamayan sa ganyang pananakot, kundi lalo nating mahalin at ipagtanggol ang ating kaisa-isang bayang Pilipinas. Alam naman natin na marami nang sumakop ng mga dayuhan sa ating bansa sa mahabang panahon ng ating kasaysayan. Sa bawat pagkakataon ay nagtatayo ang Diyos ng mga magigiting na mga tao na handang ialay ang kanilang buhay para sa kalayaan ng nakakarami. Huwag natin silang kalimutan at sana tayo rin ay maging mga bagong bayani kahit sa simpleng paraan natin. At alam mo ba, kaibigan, na may isang pinakadakilang nagbuwis ng kanyang buhay, hindi lamang para palayain tayo sa mga dayuhan, kundi upang palayain tayo sa ating mga kasalanan. Ito'y walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Siya rin ang nagsabi sa Juan, Kabanatang labing lima, talatang labing tatlo, wala nang higit pang pag-ibig kaysa rito na ang isang tao ay mag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Kapag natutunan nating kilalanin siya bilang ating Panginoon at tagapagligtas, mararanasan natin ang buhay na walang hanggan. At dito nagsisimula ang tunay na kalayaan. Sabi sa Juan, Kabanatang walo, talatang tatlumpu't anim, kaya nga kung palalayain kayo ng anak, magiging malaya nga kayong tunay. Handa mo ba siyang kilalanin bilang tagapagligtas upang maranasan mo ang tunay na kalayaan na tanging ang Diyos ang makapagbibigay? Ipagkatiwala natin sa Diyos ang ating buhay at ang ating bayan dahil ang pangako sa Roma, Kabanatang walo, talatang tatlumpu't isa, kung ang Diyos ay kakampi natin, sino ang makalalaban sa atin? Ang tanong, kakampi mo ba ang Diyos, kaibigan?